Heto nga ang naging sikreto ng Lakers, ang kanilang naging susi kung bakit nga nila tinalo ang Denver Nuggets sa game number 4. Well, sa previous 3 games, alam natin na ang problema talaga ng Lakers ay ang kanilang third quarter, ang kanilang execution sa opensa at pati na nga rin ang fourth quarter sa last 5 minutes and 6 minutes kung saan ang Denver Nuggets ay talagang dito sila dinodominate. Pero ibahin natin this game number 4 dahil ang Lakers naman ang nag-dominate sa parte ng laban na yan at umpisahan nga natin sa pag-umpisa ng third quarter kung saan meron ngang double screen na natanggap si D'Angelo Russell dito at makita natin na nag-slip itong si Anthony Davis down in the paint pero nadepensahan nga yan na maganda ng Nuggets. Pero D'Angelo Russell, binigay niya nga dito kay Austin Reaves and then swing pass naman ni Austin Reaves kay Rui Hachimura. At dahil nga nag-overhelp itong ang si Michael Porter Jr., ngayon ay tinitrail na ng Nuggets ang play, meaning sila ay behind the play. Kaya naman itong si Rui Hachimura takes advantage at kanyang inatake ang close out ni Michael Porter Jr. and he strongly attacks the defense of Nikola Jokic. Yan ay nagresulta nga ng basket sa kanya. And then one more time, para nga kay Rui Hachimura, mismatch meron dito. And Rui, mga idol, aggressive at talaga nga namang binully ito nga si KCP in the paint. Easy turn around, halos basic na lamang yan para sa kanya. And then sa pick and roll naman ni LeBron pati na rin ni Anthony Davis, makikita natin si Michael Porter Jr. once again nag-help. Pero hindi ito totoong help, mga idol, fake help lamang ito. At yan nga ay na-recognize ni LeBron James. Makikita natin na hindi talaga fully committed ito nga si Michael Porter Jr. at umatras din nang papalapit na nga si Anthony Davis in the paint para nga kung sakaling ipasa ni LeBron kay Hachimura ay ma-steal niya ito or ma-contest niya. Pero LeBron, mga idol, pinasa niya nga ito kay Anthony Davis. Makita natin, abay easy dunk na lang ang kanyang nakuha. At sa play namang ito ay parang medyo similar nga ito sa ginagawa ng Warriors kung saan matapos nga ng pick and roll ay ibibigay sa rollman ang bola at ang rollman na yan ay si Anthony Davis. Ngayon siya nang magdi-decide ano ang gagawin niya. I-score ba siya, atake niya si Aaron Gordon o ipapasa niya dito kay Gabe Vincent or ipapasa niya kay LeBron James. And Anthony Davis made the right decision, pinasa kay LeBron James at yan nga ay nagresulta ng another dunk for the LA Lakers. At sa play naman ni D'Lo pati na rin ni AD pick and roll, makikita natin dito si Reggie Jackson na nag-overhelp para nga pigilan itong pick and roll ni AD pati na nga rin ni D'Lo. At yan nga, mga idol, ang kanilang ginagawa all throughout the series. Ang problema lang ay hindi nga maipasok ng mga Lakers players itong mga tirang ito. Pero this game pumasok nga ito kaya naman the Lakers were able to win Game 4. And then sa play namang ito, another overhelp para nga sa Denver Nuggets. And again, mga idol, ito ang mahilig nilang gawin sa games 1 to 3. Pero sa Game 4, ang kaibahan nga dito, ang Lakers players ay na-knockdown na ang kanilang mga tira, nag-contribute sa Lakers, panalo nga this game.
And in the fourth quarter, the Los Angeles Lakers were able na makipag-blow for blow nga dito sa Denver Nuggets, sagutin ang kanilang run na ginagawa. At yan nga sa pangunguna ni LeBron James, kung saan umiscore nga siya ng 6 straight points dito, mga idol, para nga tulungan ng Lakers na manalo sa labang ito. And then si Austin Reaves, cherry on the top, inatake si KCP. Gandang fake, up in the air si Kentavious, easy jumper para nga kay Austin Reaves, sapat na yan, mga idol, para nga manalo sila sa Game 4. So ang tanging naging sikreto ng panalo ng LA Lakers this game number 4 ay dahil hindi nga sila naging stagnant sa opensa in the third quarter, kung saan ito ang kahinaan nila sa first 3 games, and in the fourth quarter abay nakipagsabayan sila sa clutch plays ng Denver Nuggets. Kaya naman panalo sila Game 4.